Samantala, pinasinayaan ni Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte ang School Mental Health Program at School-Based Feeding Program para ngayong taon. Ginanap yan kanina sa Esteban Abada Elementary School sa Quezon City. Natanong din siya pagkatapos ng event tungkol sa I C C at posibleng pagtakbo niya sa susunod na eleksyon. Narito po ang pahayag ni V P Sara.
From the I C C, meron na po ba tayong natanggap?
Um, wala. Wala akong natanggap na document galing sa I C C. Ang sinabi ko sa um, pagtakbo is that um, um, nandun lahat nakalatag doon sa speech ko sa Barangay Galliera sa Davao City. I think ang confusion is piecemeal ang appreciation ng mga tao doon sa mga sinasabi ko. Ibig sabihin, tinatanggal nila ang isang linya para sabihin kung ano yung gusto nila na interpretation.
Team pa rin po ba kayo, ma'am, ni P B B M? Unified pa rin po ba ang UniTeam? Kasi may mga vloggers po na parang dinidismiss na tanggal na raw pang UniTeam, basag na raw pang UniTeam. Are you still united pa rin po ba, ma'am?
Ang UniTeam ay tandem namin nung pagtakbo namin as President and Vice President nung nakaraang eleksyon. Yun yun, ang UniTeam. Ngayon, kaming dalawa ay uh, na-elect na as President and Vice President at pareho kaming nagtatrabaho para sa ating bansa.